Daming prutas, may pinya, may langka, may biyabas.
Ay, maubos tao.
Bumaan man sa ano ko eh.
Avocado mo, makaon.
May avocado. Sira lang. Ang ganda rin ni ano eh, shake eh. Pumasok mo sa butas ng ngipin ko. <coughs> Sorry. <coughs> Ano ito?
Pispan.
Ha?
Pan.
Fish pan? Ano fish pan? Ito pala madami dito. Yung dahon. Yung nilalagyan ng suman.
Tulos plaza. Tulos sa plaza kami doon. Ngayon sampit mapauli, hay abot kami hay. Ito nga andang ang Santa Cruz nga ano.
Ito.
Oh. Red horse ba yun?
Ayan o. Ayan, may nakuha din tayo. Balutan ng suman yan. Masarap. Tapos yung gagawin suman, yung inano na bigas. Ayun o, madami o. Ah! Kabayo!
Nano,
<laughs>
sagot.
Ito oh.
Na, yan sa.
Ano na may duty sabi ko.
Bye-bye.
Pinagandar motor hay na pagtubay.
Lirise, pabalik-balik ka ta.
Ha?
Welcome to
The Philippines.
Kuha tayong dahon. Ano ganyan ba? Oh, malinghod o magugang?
Linghod.
Amling, yung bata daw. Huwag daw yung matandang dahon kasi madali mapunit. Yung matanda man to. Isa lang yung nakuha ko. Ayun, meron.
Ito. Ayan. Kati na kasi may amorsiko. Ayan o, kumapit na sa aking pantalon. Kate, makati yan, makati. Tara! <clears throat>
Reggie.
Sino yon?
Reggie.
Regina?
Reggie Tarinog.
Ah! Mahirap yung minsan ka lang umuwi. Hindi mo kilala yung mga tao. Ito pa, pambalot to, hindi no?
Hindi.
Iba. <coughs> Hanap tayo. Yung tasunan. Wala na dito, Beng. Simpa tamag to. Dito kaya, pasukin natin to. Ito ay lupa ng aking kamag-anak. Ay, kabayo. Meron doon banda, okay lang. Layo sa kwan. Mga anuhan ng nyug to. Ayoko nga pumasok doon. Wala man dito. Andun eh sa sulok. Takot akong apakan yung ano ng bunot ng nyug. Ano yung bunot ng nyug?
3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Dami na oh.
10 lang to.
Oh, ito pa.
Mga 10, mga 20 mahigit lang to. Wa kaabot.
Kulang.
Oo.
Eh, marami yun eh. Dagdag pa tayo.
Na.
Saan tayo kukuha uli?
Oh.
Ah, doon na. Balik na kami.
The smile on your face, let me know. Mabo ko na ano na dyan, oh. Bato.
<coughs> Kanina nagbabanta yung langit. Ngayon hindi. Hindi na. Pero
Padaan-daan. Wala ka sa amin.
maano pa din siya oh.
Maano na.
Maulap.
Oh! Ito na ito. Aron ko gisuportahan na mo ni Louie.
Sa?
Bisan mo matan dati mo tanod abe hay ginopera.
Oh.
Hato kay sa bagay nga hator among bayaw na to. Yung hator ginopera na mo patindog na tanod imaw.
Ah. Ay.
Wa imo gatanod pero may sweldo maw.
Oh?
Oh, tabingi pa.
Ginoo. Sus, Ginoo.
Ay, Kandoy nagtanaw mo.
Sino to?
Si Kandoy nag-angkas. Kandoy.
Yan tayo eh. Lalakad-lakad sa gitna ng kalsada tapos sisigaw pag may dumaan. Ayun sa taas. Eh, mataas naman. Ayun, Bing, oh. Get mo.
Magin ako saka. Dito to may maagyan ha. Nabay mo tama yun. 20, 30, 30. Ato daghon 20. Hay ato kagapit bagay ligtawan.
Ay, ano, meron pa dyan, oh. Ayan, oh.
Oh, diya ka. Awan ang karawa. Kay kakaon ko lang ito magbuokot mga 30.
Ah, dito ako. Ayan, oh. Teka. Saan ko ba kayo ipupwesto? Ay, wala kasi akong stand. Hindi ko nadala. Ayan. Ito, madami dito, oh. <laughs> Hindi nyo nakikita, natabunan ng dahon.
So, may nakuha na ako murang dahon. Ayan. Oh. Dami na siguro to. <clears throat> Ito sa baba. Ito yung kinukuprahan. Yan. Pwede dito kinupra yung kupra ng tiyahin ko kaso nasunog. Pati nyog nasunog. Sayang, pagod. Ito pa yata. Yan oh. Ito to. Ayan oh. Oh, mura lang ito oh. Maganda to. Ayan. Ito panggatong oh. Kasi madami na doon sa kapatid ko. Madami na siyang panggatong. May nagmamay-ari. Ay, kaya, kabay, kabay. May nagmamay-ari yan kaya hindi yung pwedeng basta-basta kukunin. Kailangan manghingi. Ayun oh, malapad. Pero, padaan, padaan ako, padaan ako, padaan ako. Ito malapad oh. Beng, madami dito, Beng, oh. Dito, oh. Madaming puno.
Ito malapad, oh. Dali lang. Dito kayo, ha. Ay, sorry. Ay. Eh? Ay, kinagat ako! Kinagat ako! Kinagat ako! Kinagat ako! Ay, ang dami hantik! Ang dami hantik! Ang dami hantik! Kinagat ako! Hantik, hantik, hantik! Ay! Kati, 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 sakit! <laughs> Ay, hantik!
Ay, animal, abi ko kung
Ah,
mas sa sayaw.
ang dami! Oh. Ayan, oh, kumagat sa akin, masakit. Ayan, oh. Kati, kati. Makati, masakit. Hapdi. Kaya mayroon mong pandahon dun eh.
Tama, hoy.
Kinagat ako.
Bukon duna it nang tagduna kamumuong duna to musog.
Ay, tama na daw. Aray ko. Uy. Tumatagos yung kati at saka sakit. Ay. Agoy, di ko matiningnan yung napakan ko.
Ah, di lapad ko dahon. Duwa man karon.
Oh. Sakit. Nasugatan pa ako. Oh, siguro kutsilyo. Kasi kiniyas ko. Sakit. Hala, nasaan yung takip?
Ay, duwa man aron.
Tika lang yung takip ba? Ng tagob ba? Ano, wala na yung tagob, oy. <sighs> Sint ato. <coughs> Ayun, nakita mo na iwan. <coughs> Ayun mo. Goy, ginawa, dadalawang piraso lang nakakuha ko eh. Nakagat pa tayo. Na maalam na nga ako. <sighs> Hingal. <coughs> Ilan na?
Normal lang yun.
Ito, laki oh.
Mag-usip. At tamad at malaki nga hindi ma-divide. Tao lang makatikim.
<sighs> Hingal.
Wala.
Nangis DC. Alin ba? Ay, mapagaw ng tangis ah.
Dami na.
Abo na.
Ay, si Bobo yun, oh.
Pagbukbok mo na rin. Gatukan. Ay, sino yung mga pansin ko?
Ay, abo ay.
Amo ga?
Abo, gon.
Abo ang gid ha.
Nakagat pa akong hantik. Kalahati lang pala gagamitin.
Awas ang gatos?
40 na. Tapos gid ha.
40?
Abo, hay.
Mga 40 ra. Saan ito sila?
Wa man.
<coughs>
Jangat ini. Sila ano? Ito.
Pero ka.
Oo.
Dapat lahat eh.
Bo, puti na to ah.
Hindi, ino ron.
Ang butong. Iya ron. Salamat.
Saan ino ron?
Subo ang motor.
Ha?
Ang motor lang, kasuro. Pero okay lang nga pa.
Ano yun?
Ha?
Ano ba ito no?
Donut?
Ano?
Oo.
Anli tubig.
Mo kami
Anli tubig yan, anli tubig.
Ang alin?
Ngina.
Bakit?
Kusog gani.
Nasaan ang ngina?
Dahil sa ayaw.
Hay palin?
Ay, iba di siya, no? Buan ba niya?
Ano kan Napunaya, ang pugaan.
Punaya?
Ako nang ano, ay, baho-baho gali.
Ano
Hala!
Mama naman, oh, matangis yung mata.